Wow, <laughs> ang ganda. Parang nasa ibang bansa lang.
Thank you.
Thank you. Yo, what's up mga kapinboy? Papasok tayo ngayon ng alauna. Pasado alas 12 na rito. 12:08 ang oras. Ayun, pupunta na tayo ng bus stop dahil baka hindi ko alam kung anong oras dadaan. Hindi ko na chinek dun sa application. Bibilisan ko lang papuntang bus stop mga kapinboy. Tawid ako dito. Yun. Uwian pa naman ng mga estudyante ngayon. Baka maraming pasahero. Andito na ako sa Weymouth Road mga kapinboy. Bibilisan ko dahil maiwanan tayo ng bus. Malilate tayo. Ayan, nandito na ako sa Weymouth Road mga kapinboy. Papuntang bus stop. Dito sa Clendon Runabout. Bilisan natin. Bibilisan ko at baka maiwan tayo. Basta <laughs> lumabas na lang ako ng bahay, hindi ko chinek sa application kung anong oras dadaan yung bus. Pero usually ganito yung mga oras ng daan nun. 12:08, 12:10, mga ganun. Ayun, ayos. Dito na tayo sa bus stop na naman. Pasok na naman tayo mga kapinboy. Ayun, hintayin natin yung bus dito. Alright. Maganda yung panahon ngayon, mainit. Hindi siya masyadong malamig. Hintayin natin yung bus. Dito muna tayo, silong muna tayo dito. Napatakbo tayo ng konti. <laughs> Alright mga kapinboy, hintayin natin yung bus dito. 12:15 yung oras ngayon pero wala pa yung bus.
Baka maraming ano, baka maraming mga estudyante ngayon dahil uwian eh. Sakto uwian ng school. Uwian sa school. Dito na tayo sa bus stop. Baka hindi natin mapansin eh biglang dumaan. Ang bilis pa naman oh. Wala pa din, wala pa din. 12:15. Ito na yung bus mga kapinboy. Sa wakas dumating din. Maraming pasahero to sigurado. Ayun oh, biyahe na mga kapinboy.
Thank you.
Yun, nandito na tayo sa Hayman Park, mga kapinboy. Time check tayo, 12:40. Yun, maaga tayo nakarating dito. Maraming mga estudyante rito ngayon sa MIT. Yung iba pumupunta dito sa park. Itong mga estudyante to sa MIT, itong mga to. Yan, standby muna tayo dito mga kapinboy. Medyo maaga pa. Mamaya-maya na tayo papasok sa trabaho. Alauna pa naman pasok natin. Dito muna tayo. Yun. Dito muna tayo sa ilalim ng mga puno mga kapinboy. Bago tayo dumiretso doon sa trabaho.
Ang daming mga damit-damit dun. Siguro may natutulog dyan. Minsan nga may natutulog nga dito. May mga nagtatayo ng tent dyan eh. Ay, may mga trolley po. Kaya pala. May natutulog din dito sa park eh. Ay, mga kapinboy, ang ganda na ito. Punta tayo dito sa ilalim. Wow! <laughs> Ang ganda! <laughs> Ganda oh. Napakaaliwalas. Yo mga kapinboy, standby muna tayo dito sa Hayman Park. At ang ganda naman kasi dito sa ilalim na to ng mga puno. Andun yung playground. Tingnan mo naman oh. Ay, naglalaglagan na yung mga dahon eh. Kapal ng dahon oh. Ganda ng mga park talaga dito sa New Zealand. Ito pine tree. Tapos ito, pwede kang mag-skateboard dito. Yan, may mga nag-skateboard dito eh. Paghapon marami ditong tao. Ay, may naglalaro nga oh. Alright mga kapinboy, ganda rito. Ayun oh, lalo na yun oh. Malapit to sa trabaho ko, nandun lang yung time zone no. Nandun lang yung time zone sa kabila. Tawid lang ako dyan sa kalsada dyan. Ayun oh, may mga nag-skateboard.
Ayun, punta na tayo sa trabaho. Lagi kong dinadaanan to yung Hayman Park. At napakaganda, napakaliwalas naman talaga kasi dito. Ayun oh. Ayun yung dinadaanan. Time check, 12:48. Ayun, sakto. Diretso na tayong trabaho. Pasok na tayo. Wala nang mga dahon. Taglagas na. Kalbo na ang mga puno. Lamig dito. <laughs> Lakas ng hangin, no? Lamig. Ito, may fish pond yan. May pond. May pond pala. Ayun, may mga bibi doon, no? Ayun. Punta na tayo ng trabaho. At baka naman tayo malate. Kahapon nagpunta ako doon sa South Mall sa Manurewa Interchange. May Pinoy store doon. 3 months pa lang. Kaya maganda kasi dito yung Pino Plus eh. Dito banda yung Pino Plus yung madalas kong puntahan kapag ka namimili ako ng mga produkto ng Pinoy. Yun, doon ako pumupunta. Yung street na yan, doon yung Pino Plus, Lambie Drive.
Tapos ang kagandahan nun kasi yung sa Manurewa South Mall, malapit lang doon sa Weymouth Road sa amin sa bahay. Kaya isang sakay lang, tas 10 minutes lang yata. So yun. Kailangan ko ng pansigang, mga cubes, mga sardinas, ayun. Bilis na ako makakapunta ron. Kaysa pupunta pa ako dito na medyo may kalayuan yung Pinoplas sa bahay. So yun mga kapinboy, tawid na ako dito. Baka malate naman tayo kaka-video. Ayun, tawid na. Ayun. Alright mga kapinboy, malapit na tayo sa trabaho ko, Zone Bowling. Tanong ko no. Ayun mga kapinboy, gaya ng dati, hanggang dito na lang muna tayo sa labas at bawal tayo mag-video at mag-vlog sa loob. Pinagbabawal yun ng kumpanya. At sana maintindihan nyo na hanggang dito lang tayo lagi sa labas. At magkita-kita tayo mamayang gabi, alas 10 ng gabi ang uwi ko. At madilim na ang uwi ko mamaya mga kapinboy. Ayan yung mga katabi namin dito sa Zone Bowling, yung Fitness Cartel, mukhang bukas na. May mga nakakabit na ng mga signage. May mga kainan din kaming katabi. Kebab, Subway, tsaka yung Dunkin' Donuts. Ay mga kapinboy, kita-kits mamayang gabi. Pag uwi ko ng alas 10 ng gabi. Ito, papasok na tayo. Mag-aalauna na rito ng hapon. Kita-kits po. Bye-bye.
I know how I feel being apart alone, but I'm still trying.
Alright mga kapinboy, nandito na ako sa bahay. Hinatid ako ng mga katrabaho kaya hindi ako nakapag-vlog nung palabas ako sa work. Kaya ayan mga kapinboy, dito na tayo nag-vlog. Ayos. Thank you po. Maraming salamat.